Upo po kayo. Ano masasabi niyo, nanay?
Aba, ano masasabi ko? Talagang maraming maraming salamat. At napagaling mo ako.
Ang Diyos po ang nagpapagaling po, hindi po tayo.
Oh, sa bagay, ikaw ang instrumento.
Instrumento lang po tayo.
Ikaw ang instrumento para makatulong ka sa mga taong katulad namin na wala, hindi na makalakad, ngayon nakakalakad na.
Ayun. Ayun. Galit inggit!
Aray, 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 aray.
Galit inggit! Galit inggit! Basta may langkap.
Eh, para kung yung bang sinaksak ng kuryente, pinapakas.
So, kamusta naman?
Okay nga eh.
Okay na.
Hindi nga daw siya umuupo sa kung mababa.
Lakad ulit papunta doon, pabalik dito.
Kaya ko mabilis.
Sumagot lamang sa bawat katanungan ko. Sige, pikit po. Relax lang, parang natutulog lang. Gawin lang ang ipapagawa ko sa inyo. Huminga ng malalim. Alamin lang natin kung mayroon ba kayong spiritual na karamdaman tulad ng nabati or na nakulam, okay? Nomine Patris et Filius et Spiritus Sanctus et in nomine Tetragrammaton. Amen, amen, amen. Sa kapangyarihan ng Diyos ng lahat ng Diyos, Panginoon ng lahat ng Panginoon, Hari ng mga hari, Yod Hey Vav Hey Tetragrammaton, El Elyon, El Olam, El Shaddai, Adonai Sabaoth, Jehovah Elohim, Eheya Asher Eheya, Yeshua Messiah, Emmanuel, Salvador del Mundo. Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawag ko kung meron man nagpapasakit gumagambala sa taong ito, tao man o espiritu, buhay man o patay, kahit saan pa sila naroroon, tinatawag ko sila sa kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Al Adoy Sadas Amara, Obi Seraya Jobiremie, ayudad me. Pasok sa katawan nito sa inyo sa gusto.
Aray! Aray, aray! Aray! Aray ko!
Lilisanin niyo ito?
Aray! Aray! Aray, aray, aray!
Lilisanin niyo ito, hindi. Lilisanin niyo ito, hindi.
Aray!
Langya kayo, ha?
Aray!
Lilisanin niyo ito, hindi. Anong ginagawa niyo ito?
Aray!
Kulam barang.
Aray!
Tao, espiritu.
Aray, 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 aray!
Sagot. Latigo.
Aray! Aray, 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 aray ko!
Langya kayo, ha?
Ang sakit!
Ang sakit. Tanggalin niyo lahat ng nilagay ninyo.
Aray!
Tanggalin niyo, baklasin niyo.
Aray!
Baklasin niyo, ipagpag niyo, himasin niyo. Tanggalin niyo, kunin niyo.
Aray ko! Aray! Aray, aray, aray!
Wala pa akong ginagawa.
Aray!
Tanggalin niyo, baklasin niyo.
Aray ko!
Bilisan niyo, baklasin niyo.
Aray!
Ay, hindi ko kayo titigilan hanggat hindi niyo babaklasin yan.
Aray!
Himasin niyo at kunin niyo itapon. Buong katawan.
Dapat malaman yung pangalan, kung ano ang ayaw mo.
Buong katawan. Sige, bilis.
Aray!
Nakleam, baksum, husulosum.
Aray! Aray! Aray ko po! Aray! Aray ko!
Galit, inggit!
Aray! Aray!
Galit, inggit!
Aray! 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 Aray!
Galit, inggit!
Aray! Aray ko po!
Galit, inggit!
Aray! Aray! Aray!
Ayaw niyo sumagot.
Aray! Aray!
Papatayin ko kayo.
Aray! Aray ko!
Lilisanin niyo na ang taong ito, ha?
Aray!
Lilisanin niyo na.
Aray!
Huwag na kayong babalik.
Aray! Aray ko! Aray! Aray!
Abay, pag ako naglagay sa inyo ng pang-ipit sa paa, eh di hihiyaw pa kayo lalo.
Aray! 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 Aray ko! Sakit! Aray ko! Aray! Aray ko! Aray! Aray! Aray ko po!
Gamitin niyo yung kamay, ganyan niyo, pagpag niyo. Yan, buong katawan. Tanggalin niyo, itapon. Itapon niyo.
Itatapon.
Itapon niyo. Bilis!
Aray ko! Aray! Aray ko!
Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere nobis.
Aray ko! Aray!
Sacroxur saxum, sacroxur saxum, sacroxur saxum, satram atram atram, satram atram atram, satram atram atram. Kapangyarihan ng Diyos. Lahat ng masamang kapangyarihan na bumabalot sa taong ito ay magsipagwasak, magsipagsira lahat. Siksaksum, jaksum, tabak na erek sa bawat, sabay pampasabog. E maye, baye, ek makte. Otic ignum ignorum obursum icite. Caput mortuum impere tibi Dominus per reticulum et reticulum serpentem. Cherub impere tibi Dominus per Adam Yod Hava Aquila erens impere tibi Dominus per alas tauri. Serpens impere tibi Dominus tetragrammaton per angelum et leonem. Michael, Gabriel, Rafael, Anael, Pluto, Dorfer, Spiritum Elohim, Mania Terra per Adam Yod Hava Fiat Filamentum per Yod Hava Sabaoth. Fiat Iudicium per ignem in virtute Michael, Angel de los muertos, obedece desepate con esta agua santa. Toro alado trabajo, vuelve a la tierra si no quieres que te aguijone con esta espada. Águila encarnada, obedece ante este signo, retírate con este soplo. Serpiente movible, arrastrate a mis pies o serás atormentada por el fuego sagrado, evaporate con los perfumes que yo quemo. Que el agua vuelva al agua, que el fuego arda, que el aire circule, que la tierra caiga sobre la tierra. Por la virtud del pentagrama que es la estrella matutina, en el nombre del tetragrámaton que es la estrella del centro de la cruz de luz. Amén, amén, amén.
Buksan niyo po yung mata ninyo, nanay. Relax po. Patingin ng kamay ninyo. Relax lang. May bati kayo. Nabati kayo, tama nga ng hinala ko, mahaba kasi yung kaliwa ninyo. Ngayon napantay na. Nabati kayo ng hindi katulad natin, elemento.
Ano sa tansya niyo po bang, ano kaya ang nakabati sa akin?
Hindi natin masasabi kasi hindi natin tinawas, hindi natin nakita yung itsura. Pero ang masasabi ko may bati kayo kasi hindi kayo masasaktan ng ganun. Sa dami kong ginamot simula first day, iilan lang ang nasasaktan, yun ang mga may bati. Lahat sila dito, wala bukod kay Alvin lang. Hindi sila nasasaktan lahat.
Tatlo sila. Eh parang kinuryente eh.
Ganun talaga basta meron pong spiritual.
May sapi. Basta may langka.
Oo.
May langkap.
Basta may langkap.
Eh para kung yung bang sinaksak ng kuryente, eh napakasakit eh.
Tignan nyo. Kaya nga, huwag muna kayo umupo. Palalakarin ko kayo. Lakad po kayo pupunta doon sa hagdanan. At bumalik kayo. Tignan nyo, obserbahan nyo kung ano yung kaibahan.
Doon daw sa may hagdanan.
Diretso, diretso.
Sige, diretso.
Diretso.
Diretso. Tsaka babalik, ganon.
Oo.
Oo. Tsaka ka daw bubuelta.
Okay naman.
Basta naman.
Okay na.
Okay na. Subukan yung yumuko.
Ayun lang.
Sige lang, dahan-dahan lang. Kaya nang sabi ko, kailangan yan ehersisyo.
Aroy.
Yan, umaga magaganyan ka.
Sige. O, ano nyo nga na, yung ano oh, sahig. <clears throat> Naabutan nyo. Ako nga hindi ko nga maabot.
Ayan, oo.
Ako nga hindi ko nga maabot yung sahig.
Hindi.
Sige.
Dati, ano, hindi ako nakakayuko.
Oo. Eh, si Kumare Pilita ganyan, ayan, oh. Oo, ayan, oh, ngayon nakakaano ka, oh.
Oh, ang haba na nga eh.
Hindi ako nakakayuko dati.
Oo.
Eh ngayon, di mo, ayan. Nakakayuko na ako. Tsaka pagka nakaupo ako, hindi ako basta ilang araw pa nga lang ako nakakalakad eh.
Nakakayuko ka na.
Oo.
Subukan nyo daw mag-squat. Hawakan ko yung kamay ninyo. Yung umupo kayo dyan.
Ay, naku, kaya ba kaya?
Kaya lang yan.
Sige.
Esok enok egolhum.
Ha?
O, sige, dahan-dahan eh.
Saglit lang. Esok enok egolhum. Ayan o.
Dahan-dahan.
Ayan na, meron na kayong dagdag ng lakas. Magtiwala at manampalataya. Sige, upo lang.
Paano, oh.
O, upo. Upo.
Ah, ba't gumaan?
Sige, gagaan na yan.
Sige.
Upo talaga.
Sige.
Sige.
Upo talaga.
Gumaan.
Oh.
Babaan niyo pa po ng konti.
Baba niyo pa konti.
Babaan pa ng konti para mapatunayan mo.
Oh.
Oo.
<laughs> Ay, lumalagotok eh.
Yan, no? Lumalagotok na.
Oh, sige.
Yan ang sinasabi ko, papadaloy natin yung enerhiya at yung dugo. Yun, no? Lumalagotok, akala nyo, dumaan kayo sa chiropractor yung...
Dapat pala yung tatay ni Marivic madala din dito.
Eh, gano'n.
Oo. Ay, hanggang
Ay,
Ano yun
tayo.
malaki iginaan ko.
diabetes? Diabetic.
Hawakan nyo dito. Kayo na mismo, hawakan nyo dyan.
Diabetic lang ito, ano?
Bukas eh, aalis bukas eh.
Umupo kayo. <clears throat> Sige.
Ay, ganun ba?
Upo ako.
Mamaya.
Sige.
Ganyan.
Kung kaya nyo pang babain konti, yan.
Oo, sige.
Ay, ganyan pala gagawin ko sa bahay.
Ganyan. Oh, ehersisyo din yan.
Ang galing ah.
Hanggang sa makababa na talaga yung balakang ninyo, yung puwet nyo.
Oo.
So, kamusta naman?
Okay nga eh.
Hindi nga daw siya marunong na umuupo siya kung mababa.
Okay na. Lakad ulit papunta doon, pabalik dito.
Ay, kaya ko mabilis. Hindi ka tulad doon na iika-ika ako. Eh, ngayon eh, okay na.
Abay, pwede na kayo mag-jogging sa oval.
Okay.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Abe, si Kumare Pilipa kahapon na gumigiling din eh.
Okay na siya. Ayan na.
Gumigiling.
Eh, sino nga hindi matutuwa no kung makakalakad kang ganyan?
Aba.
Kaya nga eh, upo po kayo. Ano masasabi niyo, nanay?
Aba, ano masasabi ko? Talagang maraming maraming salamat. At napagaling mo ako.
Ang Diyos po ang nagpapagaling po, hindi po tayo.
Oh, sa bagay, ikaw ang
Ginamit.
Instrumento lang po tayo.
instrumento.
Siya.
Ikaw ang instrumento para makatulong ka sa mga taong katulad namin
Oo, siya lang yung ginamit.
Ayun.
na wala, hindi na makalakad, ngayon nakakalakad na.
Ayun, salamat at papuri sa Diyos ng walang hanggan.
Yan, malaking malaking pasasalamat ko sa iyo na ikaw ang naging instrumento.
Kahit kayo lang po, tawag nito, ilalagay o ipahid nyo sa dito nyo.
Pahid.
Saan ba yung mas komportable nyo?
Hindi na masyadong ano yung Tagalog.
Yan.
Ito ang may sakit ko.
Yan ang mas malapit na kamay na pwede nyo ipasok sa ano nyo.
Kayo na lang magpahid. Sa balakang.
Sa balakang at saka sa may masakit sa'yo.
Kung masakit. Oo, yung masakit.
Sige.
Sa balakang.
Pasok nyo.
Eh, ring mga saging na to. Hindi, hindi sa kabila. Ay, sa kabila.
Ayun.
Kaya lang.
Dumidigay si nanay. Oh, lumalabas yung mga masasamang karga o mga hangin. Ayun. May bati si nanay. Nakita nyo naman mga kaluks. Tapos ngayon gumaan na. So, tawag ito, parang baba sa dito nyo. Parang may nakadagan, oo.
Dagan.
Yan ang elemento. Kaya mabigat.
Mabigat nga yung katawan ko.
Mabigat. Pero ngayon, gumaan na kasi napatay na natin, napaalis na natin.
Yung pagkakapugot sa'yo, yun na.
So, ayun mga kaloks, nakita naman natin kung paano ang nangyari kay nanay. Sa salamat at puri sa Diyos.